Ay, pucha. May tuta. Kawawa naman. May tuta. Tabo! Tabo! Ay. Ay. Ah, tuta. Tabo! Tabo! Saan galing to? Tabo! Walang kumuha. Tang ina. Tabo! Tang ina yan. Tuta nasa ano. Tabo! Boss! Ama ano? Tag dito? Kay sa inyo to? Tuta, hindi sa inyo to? Kunin ko na to. Nakita ko dun sa ano eh. Akin na lang to. Oh, salamat boss. Nakita ko nasa kanal eh. Kawawa eh. Kawawa naman. Tangin na yan. Kita ko nga eh.
Pwede yung supod. Ewan ko lang kung may truck ka, ganun lang.
Sigurado ka sir?
Hindi, mabubuhay.
Kukunin ko na yan. Walang namang ano eh, walang may-ari.
Wala, oh, gutom na rin to siguro to. Eh, hindi pa naman. Oh, wala may-ari, pwede na yan. Ano, dito lang, pupunta na
Saan kaya yung ano dito? Plastic no? May box ka ba niya sir? Baka meron ka sir. Bayaran ko na lang. Oo, sa akin to. Sigurado ko sir, kunin ko to. Eh, may nakuha pa tayong ano, aso. Tuta. Ganda pa naman ng kulay. <laughs> Alagaan ko na. Ang cute. Jackpot tayo mga bossing. Nakita natin sa kanal. Walang may-ari daw sabi ni boss, kaya kinuha na natin.